Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Bagong taon, bagong pagkakataon. Ito ang seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.
Maligayang Pasko sa inyong lahat. Ako si Doctor Jayeel Cornelio, isa akong sociologist at director ng Development Studies Program sa Ateneo de Manila University. Sabi ng Bible, peace on earth and goodwill to all. Sa Filipino, purihin ang Diyos na nasa langit, kapayapaan sa lupa at sa mga taong nagpapasaya sa Diyos. Yun yung mensahe ng mga anghel para sa mga shepherds sa panahon na, na ipang- ipinanganak si Hesukristo sa Bethlehem. Yung mensaheng yan ay maaaring maibigay sa maraming mga tao, sa lahat ng uri ng tao. Pero sa exhortation ko na ito, sa maikling exhortation ko na ito, nais ko itong iparating sa inyong mga kabataan. Marami sa inyo ay uh, marahil makaka-relate sa aking sasabihin. Well, sa totoo lang, and this is the reality, um, young people, many of us, Filipinos, and many of you, are undergoing a lot of anxieties right now. Sabi ng isang survey ng S W S, kamakailan lamang, pinakita nila na nasa thirty percent or so ng mga Pilipino lamang ang optimistic sa paparating na taon. Only about thirty percent or so of Filipinos are positive about, uh, their quality of life in the next twelve months. Hmm, mababa ba yun? Oo, mababa yun. Bago nagkaroon ng pandemya, the reality was, almost fifty percent of Filipinos were positive about the future. Pero ngayon, sa gitna ng pandemya, kahit pa patapos na ito, for many people, hindi positive ang paparating na taon. And I feel na marami sa inyong mga kabataan ay ganito rin ang nararamdaman ngayon. Truth be told, mga kabataan ang tinamaan talaga ng pandemya. Of course, lahat tayo tinamaan. Pero I suspect na ang mga kabataan ay mas higit pa for one or two reasons. The first reason, of course, is tinamaan ang inyong pag-aaral. Kamakailan lang kasama niyo yung mga kaibigan ninyo sa klase, ngayon hindi na. Just like that. Or yung mga nakapagtapos naman, uh, sa kanilang undergraduate degree ay nahihirapang makahanap ng trabaho bunga ng kalagayan ng ating ekonomiya sa panahon na ito. So it's one struggle after another. And I think young people, being future-oriented, being normally idealistic, being norm- more normally optimistic about the future, biglang lahat ng yon ay wala sa atin ngayon.
Wala sa inyo ngayon. And yet, in the middle of this desperation, we do have this message from the Lord Himself. Peace on earth and goodwill to all. Napaka-encouraging na verses, napaka-encouraging na mensahe mula sa mga anghel para sa mga shepherds, mula sa Diyos para sa iyo, mga kabataan Pilipino. Peace on earth. Sa gitna ng kawalan ng uh, kapanatagan ng loob, the Lord is giving you His peace this Christmas season. But at the same time, gusto niya rin iparating sa iyo, hindi lang kapayapaan, kundi goodwill. Walang masamang tinapay ang Panginoon laban sa iyo. Oo, dumaranas ka ng mga anxieties right now. Oo, dumaranas ka ng uncertainties about the future right now. Pero hindi nangangahulugan na hindi na gusto ng Panginoon na bigyan ka niya ng kanyang kapayapaan at ng kanyang biyaya at kabutihan. Nais pa rin ng Panginoon na maranasan mo ito, ang kanyang kabutihan, ang kanyang kagandahang loob, ang kanyang pagiging generous. Sa paparating na Pasko, panalangin ko aking mga kapatid na kabataan, maranasan ninyo ito. Peace on earth and goodwill to all. In the midst of this uncertainty, in the midst of pessimism, may the Lord grant you His hope. From the Prince of Peace and the Lord of Lords, may you grant, may He grant upon you His hope, peace, love, joy, and above all, a sense of security for the future. I believe that this is the promise of Christmas. Maligayang maligayang Pasko sa inyo mga kabataan, and hopefully, uh, magkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-fellowship after everything, all this pandemic is over. God bless you. Merry Christmas!
Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Bagong taon, bagong pagkakataon. Ito ang seven oh two D Z A S, F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.